Morning guys. Andito ako ngayon sa bagong trabaho namin. Ayan yung bako namin. Ayan oh. Tapos yung mga dump truck namin, mamaya pa namin kukunin. Ayan, ito ang tinatambakan namin oh. Ayan. Ayan, binabakpilan namin yan. Ito naman yung tagabaon ng ano, bakal. Binabaon niya yan eh. Bakal na yan. Yung C-bar na yan. Ayan. Ang guys, ang bago kong trabaho ngayon. Kaya ako ay taos pusong nagpapasalamat sa Panginoon at binigyan niya ako ng trabaho. Kahit na ako po ay may edad na. Ako po ay isang driver ng ano, dump truck dito. Kaya lang yung dump truck ko nandoon pa sa garahe kasi hindi namin dinala kasi hindi pa kami makapag-backfill. Kasi may nakaharang pa dyan. Kasi yun ang babakpilan namin, no. Yun ang ano namin. Babakpilan namin yan. Yan, yung dulo niyan. <clears throat> Yan ba guys, yung bako. Yan, dito kami dadaan. Oh, dadaan kami dyan, patras, papunta roon. Para doon kami magtambak ngayon ng ano, ng lupa. Yan o, backfill. Kaya lang, ibaon pa nila yan. Mga ibaon pa nila yung bakal na yan. Yan guys. Uh, magandang araw sa umaga sa inyo. <clears throat> Umaga pa lang dito. <clears throat> Kaya yan guys. Yan o, ibabaon yan, binabaon nila. Tapos dito kami magbabakpil. Yan. Diyan kami magdadam ng ano, lupa. Yan. Hanggang doon yan guys, babakpilan. Parang harang sa tubig pag lumaki yung tubig. Yan guys. Yan ang trabaho ko ngayon guys. At maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At uh, please <clears throat> like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. <clears throat> Ingat kayo guys. Uh, ito, wala pa yung mga kasama ko dahil kumuha sila ng oxygen. Kasi puputulin pa namin yung mga yan. Bakal na yan. Kaya hindi pa kami ba makapag-backfill. Kasi ano nga pa nga yan, nakaharang pa yan. Alisin pa nila yan bago namin ano yun, bago namin babakpilan yan ng lupa. Ano yung dulo. Ibabaon pa nila rito yan. Yan, ito na nga. Nandito na siya oh. Kaya lang yung operator na may kinuha pa daw sa garahe namin. <clears throat> Yan guys. So, maraming maraming salamat ulit sa mga inyong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye bye. See you next video.